Oh, hello everyone. Good morning. Happy Sunday. Look at that fog around this area, guys. Oh, may fog kami dito ngayon. So, time check. What time is it? It's seven twenty, I think. Maglalakad kami dito ni Donna Girl. Look at the fog around the area. Look. Parang nasa Lake Tahoe kami ngayon.
Ay, char.
Pero nandito lang pala kami sa Point Pinol Regional Park. Let's go! Happy Sunday! So at least nakapaglakad kami once a week. Every Sunday, guys. Galing si Donna sa work, diretso kami mag-walk. Mm.
Ang lamig.
Diba? Kapag mga ma- matat- matataba, talagang mag-effort yan maglakad kasi nga mahilig lumamon. So yung mga payat ngayon, tulog pa. Kaming dalawa, nag-effort maglakad. Okay. So yan lang ang ating update ngayon sa ating vlog for today.
Early vlog.
Early vlog. O diba? Sinong gising na ngayon dyan ng alas siyete at nakapaglakad? Well, late na nga ako. Pagising ko, naghintay na siya sa baba. Nakagano na yung mukha niya, guys.
Paantok.
Uuwi na daw sana siya. Sabi ko, sana.
So cold.
Oh my God, look at that fog doon, oh!
Yeah.
Wow, that's really foggy. Okay.
Maybe.
Tingnan natin yung dagat kung nag-fog ba rin doon. <laughs> So, dito na tayo sa gitna ng park ngayon. Mm-hmm. Look at that beautiful view here. So, iikutin natin to. Doon tayo banda. Doon, doon. Malaki to eh. So, paikot, paikot. Ipakita natin ang three sixty views. There you go. Mm-hmm. Nagbabanyo pa yung kasama ko. Kaya nakapag-vlog ako dito bago tayo mag-start papunta doon. Mm-mm. May ano na, maliwanag na konti. Kanina paglabas ko ng bahay, madilim pa. Ang sarap matulog ngayon kasi medyo malamig. Mm-hmm. Nag-drizzle ata kagabi kasi moist yung mga damo, damuhan dito.
There. Di ba guys? Ang ganda. Tapos may maririnig kang huni ng ibon. May mga ibon dyan. Mm-mm. Ang sarap maglakad pag wala pang init, pag wala pang araw. Hindi sakit sa mukha. O, diba? In the middle of nowhere, may restroom. So, kung maihi ka, matae, may restroom. Alright, dito na kami sa bridge area. First time ko dito ngayon eh.
Oh, yeah?
Yeah, see, oh, look at that dawn.
I know.
Wow, that's really pretty. Look at that sunrise there, guys. Yeah, first time ko dito banda ngayon, Don.
Oh, ay, nalakad mo na ba dito?
Oo. Hindi, hindi pa ako nakalakad dito.
Diyan na tayo bumalik.
Ah, dyan na tayo bumalik.
Huwag lang tayo maka, maka ano, salubong ng bear.
Ah, wow, ganda.
May dagat.
Wow. Look at the bridge, guys.
Ang farm ng
Ah, ito yung dead end.
dito, yeah, yeah, doon, gilid fishing, fishing.
Wow. Look at that. Oh, really pretty. Okay, so this is the highlight of our walk this morning. Napakaganda. Wow. Tingnan nyo, oh. Mm. Oh, that view there. Wow, amazing. Balik na tayo, girl. Pwede ata ako mag-TikTok dito eh.
Kami na.
Goodness, guys, my beautiful view kami dito. Look at that. O, di ba? Napakatirik. Huwag mo na lang tingnan. O, sige, alis na kami. Bye, nature.